So what's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong vlog. Biyahe. Biyahe na naman tayo for today's vlog. So ang araw nga pala mga boss is Friday. Medyo marami-rami ng konti ang booking ngayon. Marami-rami ng konti. Ano yan ma'am?
Walang service.
Mabigat po yung isa. Yung muna, yung isa muna ma'am.
Tissue lang yun.
Ah, magaan yon.
Tissue lang po.
Yan na lang. Hindi na. Ah, pwede ba yung patayo yung tissue?
Ah, pwede po. Akin na.
Para kasya. Kasya kaya? Ay, hindi rin. Yun.
Yan.
1, 4, 8. Salamat po.
Second floor na lang po. Akyat na lang kayo.
Sa second floor ng ano?
May ramp po.
Ah, may akyatan.
Apa. Kahit tanong nyo na lang sa guard.
Ah, sige po. Salamat. Okay na, first booking mga boss. Puno agad ang ating bag. <laughs> Ano, masabay natin ng maliit-liit. Papuntang Makati to, dito ko pinikap sa Uyo. Ayan, pwede patagilid yan ma'am.
Pag ganito, kuya.
Ay, hindi rin siya kasya sa bag eh.
Ganun. Opo na.
Kasi kahit pag ganito siya.
Eh, message nyo na lang nag-ano.
Ha?
Message nyo na lang yung nag-book. Akin na. Masisira kasi yan.
Pag ganon,
Oo. Artisan soap yan, kuya. Mahal isa niyan. 50 isa niyan.
patay.
Ganyan mo na lang.
Ha?
Tapos i-tape mo na lang.
Wala akong tape eh. May tape ka ba dyan?
Wala kang tape? Dapat may tape ka.
<laughs>
Tape, kala ko.
Kaya nga di ako nagtitape ma'am eh. Kaya mahal eh. <laughs> Dito ko na lang sa ibabaw.
Oo, ibabaw mo na lang.
Kasi kahit wala tong ano, di rin siya kasya sa loob. Sira pala to.
<laughs> Ayun na. Malaki yung naisabay natin mga boss. <laughs> Sabon na hindi pa pwede itagilid. Kasi kahit naman siya sa loob ng bag, eh hindi rin naman siya kakasya. Kailangan tanggalin yung bag. So nilagay ko lang siya sa ibabaw ng box. Di naman maapektuhan yung una natin pinick up kasi tissue lang yung isa. So all goods pa rin, nagawa na ng paraan. Kaso yung bag ko is, yung plastic cover ko, nalagyan ko na ng tape. Wala na, nadugyot na. So let's go, let's go. Parehong Makati to mga boss. Sira yung bag ko mga boss, oh. Tumabingi. <laughs> Bawal pala to igilid sir, no? Pagilid. May ano, box.
Pero hindi akin yan, no?
Hindi po, ito na po lahat sir.
Ito lang.
173.
Thank you.
Salamat po. 173 binigay sa atin is 180. May tip tayong 7 pesos. Awit, tagilid. Ayusin ko muna itong bag ko. Wala na. Nadugyot na. Okay na mga boss, drop na yung sabon. Yung nasa ibabaw ng box natin. Inuna ko muna yun mga boss, mas malayo yun. Inuna ko yun kasi ano, pag inuna ko tong dalawang box na nasa loob natin is mahirapan tayong ikamada na naman yung ano, yung box na sabon na maselan. Bali, papunta tayo ngayon ng ano sa Makati, sa Ayala. Ano na lang siya, 2.9 kilometers lang naman. Kasi para di tayo mahirapan. So update ko kayo mga boss, let's go!
Mistrela Salazar, no? Tapos yung 100 kasama yan dito kay ma'am. Tapos, okay.
Ito yung bayad.
126.
Tsaka ito yung isang daan, sir. Yung bayad.
Kala ko tip na eh. <laughs> Ay, papaayos, boss. Ano ba yung sa time card ba yan yung ginaganon? Ba't ayaw pa kasi ni sir mag-biometric yung ginaganon sa computer? <laughs> Thank you. Every day, hasa. Item pick up mga boss, papunta to ng Paltok QC, 126 ang delivery fee. Dito ko kinuha sa Makati. Tapos may nakuha na rin ako Makati going to Project 8. So, let's go. Pick up ko muna isa. Thank you sa tip, sir. Thank you sa tip kaagad. Wala pa, hindi pa nga binibilang, may tip agad. So, nakuha ko na yung kasabay mga boss. Napapuntang Project 8. Kano ba yun? <laughs> Parang ano lang siya, x-ray. 138 mga boss. Saktong-sakto pala. Kala ko may tip. Unahin ko muna yung Paltok sa Del Monte Ave, tapos proceed tayo ng Project 8. Let's go, let's go.
Dito, mga rider, doon tinuturo.
Oh, dun nakapin eh.
Pero hindi naman talaga kami doon. Dito kami sa ano.
Kaya yung nakapin dito, ayan oh, New Hemingway Office. Hayaan mo na, sir. <laughs>
Ano ba, balik agad?
Hindi, idadrop ko lang to sa inyo.
Ay, iwan na to, diretso na.
Tapos, bigyan ko kayo yung tip na 100. Bigyan ko kayo yung tip.
Para saan yan?
Tip mo. Ay, hindi. <laughs> Hindi, ano to, bigay ni sir yan.
Sa...
Para dito daw yan sa susi daw ata.
Ah, susi.
Oh, si kay Christopher Velasco.
Ay, ito, babayad na sa
<laughs> Sa susi daw yan yung 100.
Ano, ay, wala, ano?
Ha? Ano?
Ay, ito.
<laughs> Ano?
Bilis.
Hindi, alam mo ba ako binook niya lang.
Alam mo.
Tapos, inano niya lang sa akin yung ano, 100, sabi niya, iabot ko daw sa inyo.
Ah, sige. Okay na, okay na.
Oh, yung kaya na yun, no, Estrelo Lasarte.
Estrella Lasarte.
Ah, sige, okay na yun, sir.
Iwan na to.
Oh. Okay na, na-drop din mga boss. Wrong pin. Isa rin yun sa mga ano eh, sa mali ng mga customer. Alam naman ng Alam naman ng ano ng yung customer na nag-book, hindi niya alam, pero yung dideliveran alam nila na mali yung address nila, na pag pinipin yung ganong new Hemingway office is doon nga nakapatak, pumapatak sa may kabila, malapit sa may Roosevelt. So dapat kung ganun yung nangyayari is inaano na nila, sinasabihan na nila o gumawa sila ng bagong address para iano sa rider, di ba? Pinapahirapan din nila yung rider eh. Kawawa naman tayo mga rider, nasasayang yung oras natin. Sana sa mga customer na sana ma-accurate nyo na yung ano, yung mga address nyo. Kung alam nyong mali yung pin, huwag nyo ipilit kasi kung ano kasi lumalabas na pin dyan sa mapa na nilagay nyo, yan lang naman yung sinusundan namin. Hindi naman namin lahat kabisado yung lugar. Hindi naman lahat kabisado yung mga iskinita o mga building. Kaya mas maganda kung alam nyo na na mali, i-correct nyo na para wala nang abala. Kasi sa rider din ang bagsak eh. Sa aming mga rider eh. Kung maghingi man kami ng additional, syempre may iba naman pumapayag, pero may iba syempre nagagalit tas nakikipagtalo pa na bakit naman yung iba nakakarating. Kadalasan ganun eh. Experience ko sa mga ano, mga customer. So wala, ganun talaga. Let's go na ulit. Let's go, Project 8. Sir Mario Robles.
Pwedeng ikan ko na rin sa'yo dyan. Padiretso ko rin doon.
Ay, babalik ko pa.
Oo. Ha?
Papirmahan mo lang yan, sir.
Oo.
Sige, sige, sir. No problem. Para di ka na mag-book, sir, no? Okay na mga boss, antayin ko lang. Balikan pala yun, pipirmahan lang. 139, bali walang bawas yun ng 20%. Napirmahan na, saglit lang, pinirmahan lang pala. Tapos binayaran na rin ako 139, binigay sa akin 150. Hindi ko muna binulsa para makita nyo. <laughs> May tip tayo dyan na 11 pesos, all goods. Tapos man nakuha na akong booking mga boss. Dito sa Baysa going to Makati. Paid by wallet pero may plus siya na 50 pesos. So pick upin ko muna ito mga boss. Tapos sabayan pa natin isa para tatlo dala natin. Let's go! Hello sir.
Check ko lang sir. Pababa na. Si John Maxwell D. Leon.
Ito na po bayad, sir.
Okay, salamat. Okay na mga boss, item pick up. Bali, inuna ko muna ito, nakakuha ko ng booking. Dito lang sa Project 8 lang din. Ano to? Project 8 going to ano, Parañaque. Inuna ko to kasi mas malapit siya. Project 8, tas yung isa Baysa. Pick upin ko muna yung Baysa. So let's go, let's go. All goods na mga boss. Nakuha ko na yung item natin na papuntang Makati. So dalawang Makati tapos isang Parañaque yung dala natin. Nakatatlo rin sa wakas. After 10 <laughs> years ago. So unahin ko muna ito mga boss, yung itong box. Kasi mas malapit to. Yung isa kasi yung documents na pinirmahan lang is papunta ng Chino Roces. Tapos Chino Roces, Parañaque. Let's go, let's go. Salamat. Okay na mga boss, drop na yung documents, yung kontrata sa atin. So proceed na ako sa next drop off, itong ano, yung monster box. Dito sa Dasmariñas Village siya sa Kalachuchi. Oh, let's go, let's go. Monster daw eh. Sa alaga ba yan? <laughs> Okay na yan sir, thank you. Okay na mga boss, drop na yung monster box natin. Proceed na tayo Parañaque. Let's go! Up yeah. Sir, thank you. Okay na 194 binigay sa akin ni sir is 200. May tip tayo na 6 pesos. Na tayo booking. Pauwi, QC. Let's go! Vergara Jr.
Sir, pwede ano, maghintay muna tayo sa way kasi di pa nakabayad yung
Yung magre-receive. Sige po.
kanina ko pa siya nag-text kaso
Anong item ba yung ano yun? Ayan, sige. Gusto mo tawagan ko siya para bayaran ka na. Okay na mga boss, nakuha na tayo ng booking dito lang din sa loob ng subdivision. Ang kasabay natin is papuntang Cubao. Ito, paid by wallet. Screenshot ko para makita nyo mga boss. Tapos, pagdating dun sa Project 4, diskartehan lang natin kung makakuha pa tayo ng medyo pauwi na malapit sa bahay. So let's go, update ko na lang kayo mga boss pag nandun na ako sa first drop off sa Cubao. Abang-abang na lang kung magkano kikitain natin. Let's go! Na traffic. Salamat. Salamat po. 148, 150, may tip tayo ni boss.